Ito yung gulay na maasim, pansigang. Nagbunga na siya guys. Oh. Kilala niyo ba ito yung halaman na to? Yan yung bulaklak niya. Parang bulaklak ng okra. Yan yung ano, may buto yan sa loob. At ito, mayroon kami ditong ganas kung sa Bisaya. Talbos ng kamote kung sa Tagalog. Diba? Pulang-pula. Mga tanim kami dito guys. Kaya may mga gulay din kami nakukuhang fresh from the farm. Ayan, may okra. Dumami na siya. Sakit ng tagyawat ko. Ito flowers ng ano. Alala ko dati ano gagawin namin tong garlands tuwing ano graduation day. Elementary life. Ang daming bulaklak. Ito naman bougainvillea. Hmm. Gaganda. Pino siya, no? Maliliit. Ito rose. Maganda tong rose niya. Bulaklak niya is iba-iba ang kulay. May pink, may red. Ito pink lang. Pink lang mumulaklak. Ah, ang ganda. Ito palanta. Ba't kaya lumanta to? Diba? Ito naman di pa namulaklak. Kulay pula yung bulaklak nito. Di ko alam kung anong pangalan. At mayroon kami ditong ano to, um, labanos. Itanim na kaming labanos, guys. Malalaki na. Mayroon ding kamatis. Mayroon ding uh, saluyot. Ayan o, naka-harvest na kami ng saluyot. At ito yung tinatawag nilang jerjer. Hinarvestan ko kahapon. Kamatis. Tuloya. Diba? Ang dami naming tanim dito, guys. Meron din kaming malunggay. Kaya lang yung malunggay namin naninilaw na. Bakit kaya siya naninilaw, no? Hindi siya healthy. Ito isang uri ng variety ng bougainvillea. Malalaki naman siya. Diba? Marami kaming bulaklaks.
Ito pa. Ito mabaho to eh. Hindi ko alam kung anong pangalan nito. Bulaklak. Ibang amoy. May kangkong din kami guys. Ayan o, namulaklak na. <laughs> So, ang dami naming halaman. May tanglad din kaming tanim. O, di ba? At saka, mayroon din kaming um, tawag nito? Alagbati sa amin itong tawagin. Kaya lang, naninilaw siya eh. Hindi siya, hindi yata maganda yung lupa para sa kanya. Ayan. Mayroon din kaming malunggay. Kaya lang naninilaw. Ayan yung kangkong. Namulaklak na. Wow! Diba guys, marami kaming tanim dito. Katanim kami para makatikim kami ng gulay na fresh from the farm. Tapos, papunta tayo dun sa likod. Papaandarin natin yung makina. At tayo magpapatubig ng halaman. Ako lagi, kasi yung ano, gardenero nila, nagbakasyon sa Pakistan. Taga Pakistan kasi yun. Kaya walang nagdidilig ng halaman dito banda sa amin. Meron akong alagang aloe vera, fresh. Meron akong oregano. Tingnan nyo guys, ang ganda. Ayan, tinanim kong kangkong. Diba? Ang taba ng kalabo. Kalabo yan sa amin kung tawagin. Ito naman, bulaklak to na ano, sampagita. Naiihi ako. Dito naman, may tanim akong kangkong. Kaya lang hindi masyado mataba. Ito yung mangga. Tapos may tanim din akong aloe vera dito. So, andarin natin yung tubig para lumakas. Patubig na tayo guys. Para hindi mamatay yung ating halaman. Ang taba ng oregano ko guys, no?
Ito, aloe vera. Ang gaganda. Hmm, tataba na. So, yun ang aloe vera guys. Marami ako dito. Diba? Tubigan natin ang ating halaman. Bukas pala yun.
Taba ng mga ano, tangko.
Hmm. Gusto nila yung hala ano dito. Ikaw nag-on yan? Ha? Nagdilaw yung ano dyan, no? Nagdilaw yung alagbate. Lipat kaya, no? Saan dito? Ayan na, may tubig na siya guys. Tignan natin yung doon sa kabila. Kapuno na. Watermelon ko dito. Ako yung nagtanim nito guys, watermelon. May bunga siyang maliit. Ayan o. Mm. Laki na siya. Tapos, meron pang isa dito. Na, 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 na. Nasaan na yun? Nawala. Ah, ayan oh. Diba? Lumaki na siya. Lumaki yan. Tsaka ito. Ay, hindi siya maganda yung ano niya, shape niya.
Maliit lang siya. Hindi na siya lumaki. Uy, napuno na. Lilipat natin siya guys. Puno na. Oh, umapaw na guys. Lipat natin dito. Ito naman berries. Kaya lang namatay siya. May bunga na sana siya eh. Namatay lang siya. Ay, inuod pala to. Kaya namatay. Pati dito yung dahon kinain. Naku, hindi ito mabubuhay. Meron na sanang nagsibol nito konti oh. Naubos din yung ano. May ano. May uod. Ayan oh, may butas-butas yung puno. Dapat pala tinanggal na to. Baka sakaling ano, mabuhay yung maliit. Wala to mabuhay kasi inuod siya. Bilis lang pala to. Ay, tanggalin na lang. Matigas siya. May uod. Ito naman lemon. Kaso namatay din. Ito ginger to guys. Yan o, may talong kami guys. Ito hindi ko alam ano to. Labanos yata. Parang labanos. Lipat na naman natin dito. Lipat na naman natin. Oh, puno na. Yan naman guys is Chico. Yan o, ang daming bulaklak. Puno na guys. Lipat natin ito. Daming bulaklak. Ito mamumunga yan siya ng marami. Ito naman lemon din. Kaso namatay din siya. Yan may ano. May talong guys. Oh.
Kaya lang malaming black bug yung tawag nito. Kulay itim. Kinakain yung ano. Yun oh, ang dami. Anong tawag niyan? Insect. Piyangaw. Mamatay yung melon. Kinakain nila. Ano kayang pwede ano dyan? Spray. Dumadami sila eh. At that's all for today's video, guys. Bye-bye. See you again tomorrow. Good morning sa lahat.